Uy! Cybertruck! Wala! Balik sa King! Balik sa Cybertruck! Balik sa Cybertruck! The place, sir!
Daplin, sir.
Lolo,
Natulog si Ate, sir. Si Asa, si Kuya Ayan di ay.
Baby time.
Unsa dyan?
Baby time.
Sa baby time.
Uyab, uyab.
Ah, nagtawag siya sa iyang uyab? Sure.
Awan na siyang bibiron na. Ito gana sa medyas. Buwan na to. Bebe, wala na medyas mo.
Jan, ay kay ganina ra ka anang cellphone ba?
<laughs> Eh, ja, kuha ma.
May tablet na. Uy, tablet na nila Ching Ching.
Kuha gani. Kuha check.
Asa akong cellphone?
Sapatos na ka.
Ang duha.
Ate. Ha?
Ang katong isa.
Ang saan na nani mo yung
Asa ang isa ka cellphone?
Nine mo.
Ang katong isa.
Ana ba?
Nadara ka ate.
Ang isa pa.
Ana.
Oh! Grabe!
Ang naa kang ate Realme bag o daan.
Katong cellphone ni Papa.
Ang daan asa?
Ewan.
Hala, hala, hala.
Uy, padrawing ako.
Hoy, ngano naabot na ka dinha? Bata.
Drawing ako.
Nat. Bl away ta kabi away be bl.
Balik.
Unsa man mag-shoes ka?
Balik, sir.
Ay, mag-shoes na daw siya oh. Yan ang hatag iyang medyas.
Balik, sir. Balik, sir. Balik.
Ah, magsuot na ka. <laughs> Magpa-shoes na daw siya oh.
Bakay na ka.
Bakla naman siya.
Oh, unsa man eh? Unsaon man ay nako?
Suot na siya daw.
<laughs> Oh, ibalik ang shoes, ibalik.
Gawas siya, pa-actor siya sa gawas. Patisoy siya.
Ibalik ang shoes.
May ako daw.
Buhati sa buhok. Buhati sa buhok.
Sige. Kamot.
Buhok.
Sumaya, ni mahog ansot karon.
Ikaw siguro kay wala ka naligo.
Yan ni mahog ansot jud. Ruap ni mo.
Bitaw.
Ching oy.
Unsa ako naligo ko ba?
Ay, si Bibi.
Basig sinatnat nalibang.
Ka, si kamong duha wala mo'y ligo ni kuya.
Ako naligo ko gahapon.
Naligo ko ako na.
Lahi ang gahapon, lahi ang karon. Nat no? Tan no?
Ikaw, kayo wala ka naligo karon.
Hoy, naligo ko karon for your info.
Basig ikaw tan.
Kamurang duha ni kuya ang walay ligo.
Tapos naligo gahapon.
Gahapon raman to.
Busy ko okay tayo maligo.
Naghiwit lagi ni Ching.
Nana lang.
Uy, ano
Ereng, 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 ereng.
Sikatog diya. Sa'yo pa kayo.
Ups, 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 ups. <laughs> Katawa pud siya. Inyuhan naman na siyang gikuha ang tablet.
Nat, pukawa, pukawa, pukawa.
Dukula ra gud na sila nat, dukula. Gi ka na.
Sige, lu.
Ayun na, hugaw na. Di ka na sa gawas. Tulog-tulog.
Da? Da?
Wala na, abot lagi yung medyas lagi diri.
Yang giko. <laughs> Nganong kuhaan jud niyang tiil nimo nat. Ay tan.
Ang isa, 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 isa. Ito ako ba? Ano na kay mo natutan?
Dali.
<laughs> Dali yan. <laughs> Dito kaya no?
Gusto siya mo gawas. Basta magawas oh.
Mo na ako.